Ayan, so magandang araw sa inyong lahat and welcome back to Sashimi the Flowerhorn Channel. Sa videong ito, pag-uusapan natin ang isang topic na hindi masyadong pinag-uusapan ng flowerhorn community, ang paniniwala tungkol sa flowerhorn o Feng Shui. Kung gusto mo ng good luck at kasaganaan, baka ang flowerhorn ang kailangan mong idagdag sa iyong tahanan. Ano nga ba ang koneksyon ng flowerhorn fish sa Feng Shui? Halina, tuklasin natin. Disclaimer lang, ang mga impormasyon at paniniwala na itatalakay sa vlog na ito ay batay sa mga tradisyon ng Feng Shui at mga paniniwala na nauugnay sa flowerhorn fish. Habang may mga taong naniniwala sa mga benepisyong dulot ng Feng Shui, nais kong ipaalala na ang mga ito ay walang scientific evidence at maaaring magkaiba-iba ang interpretasyon ng bawat isa sa inyo. Ang tagumpay at swerte ay hindi nakasalalay lamang sa mga simbolo o paniniwala na ito, kundi sa ating mga gawa, pagsusumikap at determinasyon. Nais ko ring ipaalala na walang mawawala kung ikaw ay maniniwala. Alam nyo ba na according sa paniniwala ng China, ang flowerhorn fish ay itinuturing na isang powerful symbol ng good luck at kasaganaan? Sa mga kultura nila, ang pagkakaroon ng flowerhorn sa bahay o negosyo ay nagdadala ng positibong enerhiya o chi na nagpapalakas ng prosperity at success. Isa sa pinakapansin-pansin na katangian ng flowerhorn ay ang kanilang nuchal hump, ang malaki at makulay na bukol sa kanilang ulo. Ang bump na ito ay hindi lang pampaganda. Sa paniniwala, ang hump ay itinuturing na simbolo ng posisyon, autoridad, at tagumpay. Ayon sa ilang paniniwala, ang malaki at makulay na hump ng flowerhorn ay nagdadala ng lakas ng leadership at proteksyon. Kaya't madalas itong ginagamit sa mga negosyo at bahay ng mga negosyante na nagnanais ng success at mataas na posisyon. Pinaniniwalaan din na ang swerte o good luck ay nakasalalay din sa laki ng hump ng flowerhorn. Mas malaki ang hump, mas malaki rin ang swerte.
Isa pa sa mga nakakabilib sa flowerhorn ay ang kanilang mga kulay. Hindi lang sila maganda tingnan, kundi may malalim na kahulugan ang bawat kulay sa Feng Shui. Halimbawa, ang pulang kulay ng flowerhorn ay isang simbolo ng kaligayahan, pagmamahal at pag-unlad. Ito rin ay may kakayahang mag-attract ng prosperity, kaya't madalas itong ginagamit sa mga lugar na nangangailangan ng positive energy. Samantalang ang golden na kulay naman ay nauugnay sa kasaganaan at pagyaman. Kaya't napakaganda ng gold-colored flowerhorn sa mga negosyo at lugar na may layuning magdala ng financial success. Ito ang mga golden-based flowerhorn. Pinaniniwalaan na ang tingkad ng kulay ng flowerhorn ay may kinalaman din sa intensity ng kasaganaan. Ang mga black lines o plums ng flowerhorn fish ay maaaring magbigay ng simbolo ng proteksyon. Sa Feng Shui, ang mga dark colors tulad ng itim ay may kaugnayan sa pagtatanggol laban sa masasamang enerhiya. Kaya't kung may flowerhorn na may prominenteng plums o black stripes sa inyong aquarium, ito ay nagpapakita ng pagtatanggol laban sa mga negatibong enerhiya at stress. Pinaniniwalaan din na ang mga parang characters na nabubuo ng kanilang plums ay may kaugnayan din sa swerte ng tao. Minsan, pag may nakita kang numero sa kanilang plums, pwede mo daw iyon itaya sa loto. Ngayon, paano nga ba natin magagamit ang flowerhorn fish sa Feng Shui? Ayon sa mga eksperto, ang pinakamagandang lugar para ilagay ang inyong flowerhorn ay sa northern part ng inyong bahay o negosyo dahil ang hilagang direksyon ay nauugnay sa career growth at success. Sa madaling salita, ang flowerhorn fish ay hindi lang basta alaga, kundi nakakatulong din ito sa ating buhay base sa paniniwala. Kung nais mong magdala ng good luck, prosperity, at proteksyon sa iyong buhay, try mong mag-alaga ng flowerhorn fish. Kung mayroon ka ng alaga, tiwala lang at makakamit mo ang tagumpay. Pero gaya nga ng sinabi ko, walang mawawala kung ikaw ay maniniwala.
Basta laging tandaan, sipag, sikap at tiyaga pa rin ang kailangan upang magtagumpay sa buhay. Dahil kapag wala kang sikap, sipag at tiyaga, kahit gaano kalaki, kalaki pa ang hump ng flowerhorn mo, gaano katingkad ang kulay at plums, wala pa ring mangyayari. Importante na habang naniniwala tayo dito, may kalakip pa rin itong gawa. At huwag din kalimutan ang pinaka-importante sa lahat, ang laging magdasal. Dahil hindi ang flowerhorn ang totoong magbibigay sa atin ng swerte, kundi ang Diyos, ang ating poong may kapal. Salamat sa pagsama sa akin sa vlog na ito at huwag kalimutang mag-subscribe, like, follow, whatsoever sa aking channel. Mag-comment lang kayo kung mayroon pa kayong mga katanungan. Hanggang sa muli, maraming salamat at paalam.